May gusto lang akong i-share sa inyo guys at ipakita sa video ito, yung use oil na kalan. Ayan, yung may gawa pala nito si Kuya Dong. Siya yung may gawa nito, tapos ito binigay niya sa amin. At astig siya, sulit kasi maganda siyang gamitin. Malakas siya, malakas yung apoy niya. Ayan guys, matipid lang ito yung use oil, kahit yun, kahit konti lang, konti lang yun, marami na yun siya. Kasi patak-patak lang naman yan yung nagagamit dyan para magkaroon siya ng apoy. Yung mga ginamit pala dito ay blower, tapos yung controller, yung nagpapalakas sa blower, nagpapalakas, nagpapahina. Madali lang siyang gamitin, tapos consistent yung binibigay niyang apoy. Kaya sulit talaga, magandang gamitin ito yung kalan nito. Pwede natin siyang pamalit sa ano mang ginagamit natin, uh, uling or gasol, or kung nagkakahoy tayo is okay gamitin to kasi yung used oil, matipid lang naman yan kasi hindi naman masyadong madami, patak-patak lang yung kailangan niya para magkaroon ng apoy. Tapos sa pamamagitan ng blower, uh, yun yung nagpapalakas sa apoy, tapos ito yung nagko-control ng blower, yung adapter. Pagkatapos natin gamitin, i-off lang natin yung used oil para hindi na siya tutulo. Tapos patayin natin to yung controller niya o yung adapter. I-off lang natin muna yan. Pag na-off na natin, tanggalin natin yung pagkasaksak. Pero may apoy pa yun siya, hindi basta-basta namamatay guys, kasi may, may natirang ano pa yun siya, may natirang used oil sa loob, kaya hindi pa basta-basta namamatay yung apoy. Uh, tayaan na natin muna yun, maubos din yun. At tanggalin natin sa saksakan. Tapos tanggalin din natin yun yung, yung, yun, no? Tanggalin natin yung blower kasi maiipon yun dyan yung used oil kapag ka hindi natin tinanggal. Kaya yun, gusto ko lang ibahagi sa inyo guys kasi sulit. At uh, magandang gamitin talaga siya pamalit. At kung gusto natin makatipid at uh, alternative or yung uh, magandang gamitin, consistent yung apoy, ay dito na tayo.